Guys, ito naman gagawa niya sa akin. Ayan o.
Siya na lang magtata...
Yung kulay blue.
Siya na lang magtatali. Di ako marunong eh.
Yung kulay blue.
Siya na lang magtatali.
Hmm. Hmm.
Siya na lang magtatali. Hindi ako marunong.
Sige, sige. Count mo muna siya. Ilan siya? Dapat ten.
Sige.
ten, tapos lagay mo na yung ano mo.
One, two, three, three, four, five, ay, hindi ko, six, ikaw lang magbilang.
Hmm.
Seven, eight,
Ano ito?
nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Eh, yun na. Ay, hindi. Alisin mo muna to.
Bakit?
Siyempre, lalagay natin yung ano.
Hindi! Kulang pa yan. twenty lahat yan sa akin.
Ah, sige.
Kasya.
Lagay natin to.
Oh, lagay mo na yan.
Ten naman lalagay.
Hmm, tapos ten ulit.
Ito lagay. One, two, three, four, five. Sa'yo naman. One. Lagay. One, two, three, four, five. Oh. Ito sa'yo.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ito sa'yo. Sige. Hindi pa tatali!
Oo, tali na yan. Oh, para hindi na matanggal. Hmm. Hindi, dito ka na maglagay. Dito dyan.
Sige.
Sa, sa, sa other side. Hmm.
Ako, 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 ako.
Hmm.
Ah, hindi ko malagay. Ano nag-stuck?
Ako na, ako na para mabilis.
Ano nag-stuck? Ako na. Ay, ah. Ako na lang to.
Okay na.
Ito na lang.
Tignan na natin.
Ang galing. Pag ako nga. Ang galing naman gumawa ng baby ko.
Eh, sige pa, sige pa.
Hmm. Kulang pa?
Oo, kulang pa.
Ilan pa? Tingin.
Ah, ah, ako na.
Ilan pa yan? Mga five.
One, two, three, four, five. Oo, five.
Hmm. Ay, lagyan ko ng purple. Gusto mo?
Four siya. One.
Purple? Gusto mo lagyan ng purple?
Wag na kasi ano, ano sa akin kulay eh. Wala man blue sa sa akin eh. Sige pa.
Hindi na siya matatago. Oh!
Ay. Hindi mo nagulo eh. Sige pa. Ano, turuan kita.
Hawak mo dyan.
Ano? Ilan na ulog?
Madami.
Ilan?
Ako na para mabilis.
Ilan?
Madami pa oh. Six pa yan.
Sige pa. Ako na, alam ko, alam ko, para mabilis. Oh. Saan na yun? <laughs> Ayan. Ang bilis.
Ang galing naman. Ginawa niya ako bracelet.
Sige pa. Yeah, <laughs> ang dami na. Ako na aawak na.
Hmm, mas magaling ka pa pala gagawa eh. Hindi ako.
Oh. <laughs> Konti lang yan nahulog.
Hmm.
Konti lang yan nahulog. Eh, diba?
Okay.
Konti lang.
Di ba konti lang nahulog?
Hmm. Mahigpit.
Naawak ko eh. Ano yan?
Tara na. Para mabilis.
Ikaw na yung isa. Ako muna. Yan. Wala na dapat to. Kaya wala na. Di ba konti lang? Uy, baka mahulog ah. Mm-mm. Hawak mo pa rin. Ay, ako na?
Ako na, ako na. Tapos ito, gawa mo na lang sila Lola.
Ah!
No? Ayan, gawa mo sila Lola niya.
Uy, uy, baka mahulog ah. Di siya dumadami kasi tali eh. Tignan mo muna natin kung sakto.
Ah, kasi na yan. Ako na.
Tignan mo muna natin.
Kasi na nga yan. Mahuhulog na naman, oh. Sobra na nga, oh.
Oh, kasi yan.
Sobra na isa. Tabawas mo isa.
Sige. Eh, mabuti pa. Kasi ito.
Okay. Tatali ko na.
Ako. Hindi ba subuksan ah.
Bitawan mo na yan.
Yan. Hello?
Hmm. Hmm. Hmm, gawa na.
Konti na lang yung blue. Uy! Uy, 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 uy! Stop ko dyan.
Marunong ka tali?
Ano yun?
Hindi?
Ano ba yun?
Oo.
Hindi.
Tali mo.
Try ko lang.
Ito na, gawa na guys. Ay, ito.
Ala!
Pakita, pakita mo dito.
Buti ba hindi na ano?
Dito, oh.
Pa, paano ba na ako na?
Ganito gawin mo. Dito, dito.
Gagawin ko, wait lang. Gawin ko.
Ito na guys, gawa ni Jella. Ibigay niya sa akin.
Pwede naman to alisin.
Oo, hilahin mo lang.
Ganun lang. Ay, eh ano ko na lang.
Dito na. Tali mo siya.
Ay, hindi. Alam ko na. Akin na, akin na. Ako na, alam, alam ko na.
Lang.
Hindi, ako na matatali. Hindi, alam ko na.
Ay, di, ganito ka na lang, oh.
Oo, tatali ko na lang siya.
Himalis pa rin.
Hmm, di ba?
Buti pa, oh. Oh, guys, tignan niyo.
Ganda. Ganda gawa ni Jelay, oh. Ganda.
Ito, binigay ni Liam, kay, kaya nalagay ko dito.
Hmm.
Naalam ko pa rin siya, eh.
Hmm, sino Liam? Friend mo?
Oo. But, hindi mo kilala ba siya?
Hindi.
Bakit?
Best friend mo?
Hindi ko, hindi man siya sa school. Hindi man, wala man siya sa school eh.
Hmm.
Hindi man siya, hindi ko naman siya kaklase. Pero nabigay lang sa akin. Hindi ko naman kaklase. Nabigay lang sa akin sa bahay niya. Hindi ko alam kanino bahay pala. Hmm. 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 Hmm.
Hindi ko na. Mag-school ka na. Wait lang.
Ano oras?
Ayan.
nine thirty-eight. eleven ako nagliligo eh.
Ayan o. Oh, ganda. Ayan o. Pareho na kami.
Pero wag mo wawala.
Hmm.
Ako hindi ko wawala. Ito binigay mo, hindi ko nawala.
Ayan guys.
Yung, yung dati no wala lang.
Hmm. Hmm.
Nagunting ni Mama para eh.
Ayan guys, oh. Ganda. Pakita mo na.
Kahit di parehas, okay lang. Pero, pero ito naman sa kanya eh.
Bye-bye. Ganda, oh. Palit, palit kami, oh.
Ito naman sa kanya.
Ito sa akin.
Para alam ko siya.
Hmm, ito sa kanya, oh. Picture pa lang natin.